Ha? Wait lang ah. Ah. Bayan guys. Kasi sino ba kamukha ni Kuya? Sino kaya do-drawing ko dito? Si Papa, si Kuya, si Lolo, si Ate Clarice, si Kuya Ian, si Rhea. Sino kaya? Alam ko na si Ate Clarice. Guys, ito siya guys. Pangit siya. Kasi pangit siya talaga. Pati ba pangit si Ate Clarice? Di ba pa, pangit si Ate Clarice? Ito na. Ito na, pangit na iaano ko sa kanya, guys. Kaso ano ko liit, guys. Kasarado mo yan. Sinarado lang ako, guys. Tingnan mo mata niya. Pa.
Mm.
Tingnan mo mata niya.
Mm.
Lang. Wait lang, guys. Ito mata niya. Pangit kasi siya para pangit. Pangit na drawing ko. Tingnan niyo guys dito. Ayan, guys, dyan ako. Guys, ha. Tingnan niyo guys. Hindi na ano guys. Tingnan niyo guys. Tingnan niyo guys. Tingnan niyo guys. Ay, nahulog siya guys. Tingnan guys. Wait lang guys ha. Tignan niyo. Ito, tignan niyo guys. Ang pader. Para makita niyo. Ay, hindi na uh, ano guys.
Ay guys, dito talaga siya. Ay guys, nahuhulog siya guys. Tara galingan natin guys. Guys, dito nga ikaw. Guys, sana maano natin to. Mas ano lang natin to guys. Mas ano, ano. Nagulat ka guys. Nagulat yung cellphone. Nagulat ang cellphone. Ay, nagugulat ang cellphone. Ito natin guys. Natin. Lang guys ha. Nilalagyan ng nilalagyan ng dito. Hey guys, bye.